Okay.
Okay. Dito po kayo. Nabubulol kasi ako eh. First time ko mag-documentary.
Okay. Welcome, welcome.
Welcome po, welcome po. Sa Yellow House. Yellow House. Ang bahay ni Kuya. That's all. Okay, dito po tayo sa unang room. Kami dalawa po ni Nanay Sandy. Tignan mo. Napakaganda po, napakaganda. Ano talaga ganyan? Ang mo sa model room, ang pinakamaliit ko karon ha?
Hindi pa ganun ang alima. Hindi pa ganun ang alima.
Picture na, picture. Picture na ka.
Kaya, yung ano nila.
Akon pa nga agi ah. Ako kay mag-obra si Lovely.
Okay.
Tama na. Room 6
Pumasok po tayo sa room 6. Pumasok po tayo sa room 6. Ito dito si Maria. Ito si Maria, may kausap po ang kanyang puppet. Ito pinakagwapo.
Si Best Joe ay Joka.
Nandito po kami ngayon. Sige, sige, sige.
Hindi pa buti ang alima, hindi pa buti ang alima. Lagi pa.
Bakit mo tinignan yung banyo namin? Walang hiya ka pagka. Sige, sige, sige. Sige, sige, yung banyo nila. I-picture mo, i-picture mo.
Ano banyo?
Okay, kaya, nakakama na. Tama na, tama na, tama na. Tama na, tama na.
Eh, ikaw pa ani. Ay.
Over na. Another room, another room, another room. Nandito po tayo sa room 5. Ito po ang room 5. Tignan po ninyo, napakagulo po ng room 5. Nandito po si David Dandidillo at si Angelo. Si Angelo, tignan mo po yung pangalan nila. Napakaganda po, napakaganda. Simple lang po. O, tignan niyo po, napakaganda na napakaganda ng room nila. Walang linis-linis. Super maganda po. Okay. Nagsasalita ako. Ito po, ito po ang higaan nila. Tignan niyo po, ang gulo-gulo. Walang hiya. Ang mga gumagawa dito, walang hiya. O, ito. Tignan mo mga walang brief dito. Saan ba dito ang brief? Saan dito ang brief? Okay. Walang brief dito.
Sa banyo.
So, paano nila? Okay. May i-reveal po ako. Meron po sila dito pornographic magazine. Ito po, ito po, ito po. Ito po. Ito po mga pornographic magazine po.
Eh, ano?
Ang gaganda.
Close up.
Ang gaganda pa, ang gaganda, ang gaganda, ang gaganda. Yan po si Angelina Jolie. Yeah. My favorite actress po. Napakaganda. Then next po, the room is room 4. Dito po. Si JJ, si Daddy J. Hindi si Daddy J, si Rafi, at si Rudy, at si Kuya. Ito room 4, room 4, pero then sabi, Rudy at si JJ, si JJ, si JJ, ito naman. Pink, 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 apple, pink, apple. So, gumagawa po dito si Angelo. Si Angelo walang ginagawa, pero ngayon po gumagawa na. Ito po, si Tutor Rabi ng bago pong ligo, bago pong ligo.
Nana, J, mag-obra ako.
So, sige nga na po. Ito po ang laptop ni Charlotte. Si Charlotte ay, yan, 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 yan. Yung baby, yung baby, yung baby.
Kaya mabuhay ka alima, ga-blur, dahil.
Ito ang CR nila. Ito ang CR nila. May tao po, may tao po. Hindi po kaya mabuksan po. Okay, okay. Daddy Pilo, I love you. Okay, dito po. Dito po, dito po, buksan ang closet nila. Tapos po may panty po dito. Panty po, panty ni Kuya. Panty ni Kuya, wala po, wala. Oh, may teddy bear. Oh. Panty ni JB saka ni Toto Rabbit nandito. May Nivea po, si Toto Rabbit, Toto Rabbit, Toto Rabbit. Okay, okay. Ito po, ito po, pakis mo na, pakis mo. Inuubo na po ako. Ito po, ito po. Inday, Inday, napakaganda, Inday. Sino yung Joanna Gobert Drug Study?
Eh, pag ano, ako nga, ano, lima.
Sino yung Joanna Gobert Drug Study? Joanna, Joanna. Papa, papa. You takbo mo, you, me, her, her. You, papa. Ano? Wala, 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 wala. Ano, dati na mataray, at palaban.